Di ba sabi niyo nung nakaraan, palatandaan nyo na umaandar pagka naririnig nyo na yung vibrate.
Opo.
Ito, may tulad nito, may vibration siya. Okay? So, kaya lang napansin ko yung vibrations niya, hindi normal, hindi rin dahil sa patungan.
Opo.
Okay? Meron akong papahipo sa inyo, ma'am. Wag lang kayo medyo magugulat. Ano, medyo mainit siya pero ito.
May daga po dyan?
Wala, ma'am, papahipo ko lang.
Akala ko po may daga.
Papahipo ko na ito, tulad ito. Ito, ma'am, hinawakan ko. Hindi naman ako napapaso.
Opo.
Medyo mainit to pero hindi kayo mapapaso.
Opo.
Pagka matagal nyo talaga siyang hinawakan, nakakapaso na. Pero ngayon, hawakan nyo lang siya mga around 5 seconds. Hindi naman kayo mapapaso. Papakonfirm ko lang sa inyo na yung may vibration ay yung compressor o yung mismo yung motor po. Okay.
So, ano pong may problema dyan?
Yung motor ho. Papakonfirm ko lang sa inyo, ma'am, para sa documentation. Sige, ma'am.
Sige po. Binibidyo niyo po ba?
Apo, ma'am. Binibidyo ko yan, ma'am.
Opo, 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 opo.
Naririnig nyo, ma'am. Naramdaman nyo yung nagba-vibrate.
Opo, tama.
Okay. So, yun po yung dahilan bakit siya nagpapatay sindi.
Nagpapatay sindi po.
Saka yung lamig ho, hilaw. Lumalamig siya pero hindi ho ganoon kalamig. Ano po? So, yung dahilan bakit hindi siya ganoon kalamig, yung pong compressor yon.
Compressor.
Tapos, sasabay ko papalitan itong board ninyo kasi yung complaint ninyo pag nagde-defrost, umaabot ng isang araw bago bumalik yung pag-andar ulit. Ano? Ito po yun.
Mm. Ang alam ko po kasi, pag